Good morning! Maglinis yung mga idol ng aircon gamit ng pressure washer. Unboxing mi sa pressure washer para gamitin sa aircon maglinis kasi December yung aircon mga idol, alikabok na, kailangan ng linisan. Kita ko yung pressure washer at saka aircon mga idol. Guys, buksan namin pressure washer maliit. Galing po to sa TikTok. Yan.
In-order ko sa TikTok.
Halaga niyang one two ay one three one three
Magkano lang?
Kumain na kayo, may pagkain na dito.
one three one three.
Sige lang, busog kami.
Mga idol, oh, ang liit yung pressure washer. Galing sa TikTok online. Ah, okay siya maglinis ng aircon. Yung hose niya. Oh.
Ito na.
Ha? Oh, yung hose niya. Oh. Yan. Yan. Yan na yun para ilinis niya sa aircon.
Kuni.
Oh. Abot og mga five meters yan, pre. five meters yung hose.
Oh, pinagtakan.
Yan lang, kaya hindi pa kami tapos naglinis. Oh. Hmm, tama, oh. Yun na, para kunik-kunik. Kunik-kunik. Tama nga sabi ni Bal, tag six months daw linis ang aircon kasi parang di, di ka alam magkuhan. Kita, sabi niya, depende daw sa lugar yun. Kung may lugar daw na sobrang alikabok araw-araw, mabilis daw mapuno daw, pre, no? Maliparan ng alikabok. Depende daw sa lugar sa lagyan ng aircon. Kaya ganun. Yan, kukun, kunik, kukun, sala ano, kunik-kunik, no?
Ito pala, hindi lang pala ito. Ito lang linisan. Hindi mo nadungis na.
Extra pang salaan niyan, pre, no?
Ito kay Mimi, dapat linisan. Sa anak ko pala dapat kuya.
Salaan.
Ha?
Sa anak ko din, dapat linisan mo rin yung pala yun.
Tawagan mo kung pwede ba siya doon, anak niya, kung magpalinis ba siya kuan.
Liit lang mo anak din eh.
Ay, mayroon, mayroon pa lang ata maglilinis doon, no?
Yung babae. Hindi, wala pa nilinisan yun.
Tanungin mo daw kung magpalinis sa aircon.
Wala.
Oh, lapit lang dito. Dito yung nilakaran natin doon nung may tricycle.
Daanan. Ano si, ano kasi si Kuya dito dumaan sa kabila, ang layo daanan.
Yun na.
Wala malapit dito.
Ano mga idol, binaklas na yung naming aircon. Ay, sobrang dumi na. Oh. Ano? Linisan. December ten. Balik na. Maglapit na mag-anim na buwan. Linisan namin yung pan. Malaki pala, no? <laughs> Yan ang mga idol, oh. Kita niyo mga park. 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 Ito po yung hindi babasahin, mga idol. Na hindi pwede basahin. Yo! Hindi basahin. Ito po si Kuan, Mister Ray de la Calzada. Siya po ang mag-repair ng aircon, nilinis, technician. Ito po. Kung gusto nyo magpa-repair sa aircon, linis, pwede ka mo, pwede mo kaming kontakin. Ah. Yan na, naklas na. Yan pong hitsura sa aircon sa loob. Magsi six months pa lang to mga idol, magsi six months. Yan na, magsi six months pa lang ngayong one June. December. Ito kinuha. December. December.
December. Kaha. Ang kaha mga idol, oh. Kaha. Tubig. Para linisan. Mga idol, mga part ng aircon. Pinabaklas na para hindi siya mababasa. Yan po ano, yung compressor. Oh. L C. Yo! Yung mga idol, yun po oh, ang itsura sa loob. Oh. Ang daming putik. No? Ang daming putik oh. Ang daming putik sa loob. Kahit months lang to, di na abot ng one year. Puro putik na oh. Sala yung putik sa ano, tubig, hindi siya makalabas. Buksan na namin karton.
Kanin, ulam, sigarilyo, kape, gatas, Milo.
Oh, meron na oh.
Ubus na kaagad.
Hmm, ubos agad kasi biyado, almusal.
Eh, yung kuan oh.
Ano maganda.
Hose. May hose na oh.
Ano, utang, may dini din.
Oh. Oh, may oh, yan oh.
One three lang to po. Bili mo ako nito.
Oh, yan oh, may maliit na kuan oh.
Ba, napasa talaga
Mura na to.
Oh.
din man pala dito, no?
Oh.
Tubig.
Diba? Yan na 'yon, kasulod sa pressure washer. Maliit lang.
TikTok to.
Oh. TikTok, maliit yung barang baril no.
Kahapon kuya, pares na naman.
Asigan. Tawa sa ma.
Pares, rice, fishballs, ulam, kanin, hapon.
Yan na oh. Hmm.
Ayun, maganda. Reyna.
Dalawa yung ano ko.
Buti nga, sipag ka maggaganyan eh.
Pressure gun. Maliit no.
Hindi pwede asa kay kuya, wala akong makuha kay kuya eh.
Yan oh. Yan, ma mali maliit lang oh.
Kahit hindi na pala magtrabaho si Ponyo.
Eh, wala eh. Kailangan magtrabaho din.
Yan oh. Malinis na kami sa aircon. Mandar na pressure washer. Ito na. Pahangin na. Ayan. Ayan na. Ayan na, lumabas na. Lumabas na. Ito, dito, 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 no?
Yan na, lumabas na. Lumabas na ang tubig. Ayan, lumabas na ang tubig. Ayan. Lumabas. Lumabas na ang tubig. Ayan. Malakas talaga ang hangin, no? Tanggal ang mga putik. Tanggal. Oh, tanggal talaga, oh. Oh, tanggal, oh. Linis talaga, oh.
Yan, compressor.
Oh, tanggal talaga, oh.
Yan, compressor, oh. Ah.
Tanggal, oh.
Ayun, yan. Palinis kami ng aircon.
Oh.
Para malinis na naman ang aircon.
Tanggal.
Ganun pa rin. Ganun talaga yan.
Tanggal.
Yan.
Oh.
Kuya, oh. Tama yung trabaho ni Ponyo.
Yan.
Yan, malinis na yung aircon.
Hmm.
Diba?
Diba?
Yan ang binili ni Rico, oh.
Yan.
Yan. Palinis ng aircon.
Oh, pagputik. Yan ang pressure washer. Malinis na ang aircon. Tanggal na yung alikabok. Hmm.
Yan.
Yan. Yan, oh. Yan, diba? Yan.
Tapos kumuha ng tubig.
Sa gripo. Connection sa gripo. Yan.
Ah, okay. Guys, oh, ba? Kumuha ng tubig. Ginawa ni Kuya, oh. Sobrang linis na naman ang aircon namin. Para malamig na naman yan. Hmm. Thank you, guys.
Oo. Linis na naman.
Sabon, sabon.
Sabon. Sabon.
Oh, nandiyan sa likod.
Ha?
Meron din pa.
Sabon? Ay, yun. Yan pala, ata pala. Dito nga ako, pre. Ito pala.
Yung tabo.
Tabo. Wala ata laman yan. Hindi yan lakasan.
Yan, saan?
Hmm?
Saan?
Basahan to. Yun na lang maliit.
Yan, yan, yan na lang. Pwede ba yan?
Oo, basahan naman to. Ano, maliit o yung malaki?
Yan.
Yan na, oh. Linis. Sinabunan para mabango daw yung aircon. Ano? Sinabunan. Sala pala ang putik pala, no? Ba't wala to siyang butas, pre? Yung iba aircon ay butas, no, sa puwit?
Ito wala.
Wala. Kaya na, ha?
Butas ah. Ano butas oh?
Eh, nasa puwit?
Ito yung butas, hindi yung pinakalumot lang.
Ay, yun meron pala. Ang gilid, no? Parang naharangan, no? Ah, ah nandiyan.
Sa lubot.
Parang mataas. Ah, mataas, pre. Hindi siya makapasok ng tubig. No? Mataas, may harang, eh. L S C, oh. Linisan yung L S C, oh. L S C. Diba? Hmm. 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 Ayan, oh. Diba? Mabilis lang ano. Mabilis lang, mabilis lang malinis. Kaya isa, oh. Hmm. Hmm. Linis pa. Hmm. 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 Styrofoam pa. Styrofoam.
Bagal, no? Linis na mga idol, oh. Yung dati, sobrang dumi. Ngayon, ang linis na. Linis na, oh. Linis na. Linis na. Diba? Linis na. Yo! Malinis ng aircon. Ikabit na namin sa ano, lagayan. Ano? Linis na. Ilagay na namin sa lagayan. Oh. Linis na. Pasok na. Oh. Ano na namin, ikabit na para andar na mga idol. Oh. No. Ano na namin, no, ikabit na para uh, ano na, malamig na ang aircon. Oh. Oh. Kung gusto niyo magpa-repair ng aircon o magpalinis, contact na lang kayo sa contact number ni Mister Ray de la Calzada. Oh. Makita lang yun sa ano nyo, sa link. Oh. Sa, sa Gmail ni ano ni Ray de la Calzada. Nandun yung one contact number mga idol kung gusto niyo magpa-repair o magpalinis. All around siya mga idol, pwede din sa mga wire sa kuryente. All around. Hmm. Oh, mandar na yung ano namin aircon. <clears throat> Tapos na naglinis. Oh, tapos na, gumana na. Oh. Hmm. Linis na. Oh. Ha? Tapos na. Hmm, yan na. Oh. Oh.
Okay na mga idol. Finish na. Ito na mga pabahin mga idol. Thank you for watching.